Ano to? Ha? Pinadoktor mo yung C C T V camera ni Diana. Tapos pinagbantaan mo pa yung security natin? Mom, talaga ba?
Vlad, ewan ko kung anong klaseng paninira ang sinabi sa'yo niya.
Enough with the lies! I'm your son and I demand the truth! Bakit mo ginagawa to? Mom, ha? Bakit ganito na lang yung galit mo kay Diana?
Vlad, pinoprotektahan ko lang kayong dalawa ni Elon. Laban dun sa babaeng yon. Di ba mabuti nga, Vlad, wala na siya dito sa buhay natin?
Pinoprotektahan, pinoprotektahan, lagi na lang pinoprotektahan! Mom, gasgas na gasgas na yung linyang yun! Do not pretend na ginagawa mo to para sa amin ni Elon. Dahil para sa'yo to. Makasarili ka, ma'am. Makasarili ka.
I am your mother. Huwag mo akong pagsasalitaan ng ganito.
Ano pa bang mga tinatago mo sa amin, ma'am? Ha? Sino pang mga tauhan natin ang ginagamit mo? Hmm? Yung mga balita tungkol sa'yo. Yung reporter na namatay.
Ano sinasabi mo?
Ikaw ba yun? Ha?
Ah, wala akong alam doon. Hindi ako isang mamamatay tao.
Hindi ko na alam kung paano pa kita papaniwalaan. Pinagmukha mo akong tanga. Pinaniwala mo akong mali si Diana sa kumpanyang ito. But it was you. It was you all along.
Vlad?